Ako si John, 40 taong gulang. 2 taon na ang nakalipas, nagkaroon ako ng hypothyroidism. Malamang na alam ng sinumang nagkaroon ng sakit na ito kung gaano tayo pinahihirapan nito. Palagi akong pagod, kahit wala akong ginagawa. Kahit ang magaan na gawain tulad ng pagwawalis ng bahay ay nakakapagod. Ang pag-akyat ng hagdan ay talagang pahirap para sa akin. At kahit na akala ko ay gumaling na ako, dahil tumaba ako, sobrang pagod at minsan parang bumaba ang presyon ng dugo ko na sobrang nakakatakot. Pero simula nang gumamit ako ng Thyroid AB, mas gumaan ang pakiramdam ko. Ininom ko ito sa unang linggo at hindi gaanong nakaramdam ng pagod. After drinking 3 boxes, kahit magsipag ako, hindi na ako nakakaramdam ng pagod. Nakakakain na ako ng maayos at nakakatulog ulit ng maayos. 2 months na ang nakalipas. Araw-araw akong umiinom ng Thyroid AB. Stable na ang kalusugan ko. At ngayon ay nakapaglaro na ako ng soccer. Masayang masaya ako. Pakiramdam ko ang pinakamatalinong pagpili sa buhay ko ay ang pagpili sa Thyroid AB. Maganda talaga ang Thyroid AB. Makukuha mo ang binabayaran mo. Maraming salamat, Thyroid AB. Ang sinumang may hypothyroidism na tulad ko ay dapat bumili nito at subukan ito. Tinutulungan ako ng Thyroid AB na maipanganak muli at maging mas malusog sa halip na mamuhay ng pagod at miserableng buhay tulad ng dati.